Ang kwento ni Pepe at Susan. Isang kwento tungkol sa wastong nutrisyon. Isang araw, may magkapatid na sina Pepe at Susan. Sila ay mga batang hindi mahilig kumain ng gulay at prutas. Mas gusto pa nilang kumain ng mga hindi masusustansya na pagkain. Sina Pepe at Susan ay tamad ding mag-exercise, kung kaya't madalas silang makaramdam ng panghihina at minsan pa nagkakasakit. Isang tanghali sa kanilang kusina,
Susan, huwag kang maingay kay Mommy ha. Ayoko talaga ng ampalaya at iba pang gulay eh.
<laughs> Oo nga, Pepe. Hindi ko nga alam kay Mommy at Daddy bakit lagi nila tayong gustong kumain ng gulay.
<laughs> Halika, kunyari naubos natin ang pagkain natin. <laughs> Itapon na natin ito sa basurahan para makita ni Mommy na naubos natin.
<laughs> Sige, Pepe. Tapos, kainin natin yung candy sa bag ko. <laughs> Ganyan nga sina Pepe at Susan. Hindi sila mahilig sa gulay. Pagkatapos ng pananghalian,
Susan, ang galing mo kanina maglaro ng computer games. Natalo mo ako. <laughs> Ang galing!
Kasi Pepe, dapat dalasan mo pa maglaro ng computer para gumaling ka din. Nung gabing yon, hindi makatulog ng mahimbing sina Pepe at Susan.
Susan, nasan tayo?
Hindi ko alam, Pepe. Baka brown out kaya madilim. Mommy? Daddy?
Susan, sino yun? Anong papalapit sa atin?
Hindi ko alam, Pepe. Pero hindi ko gusto ang itsura nila.
Takbo, Susan! Bilisan natin ang takbo! Ay naku, Susan. Hindi ko na kaya tumakbo. Kasi pagod na pagod na ako.
Ako din. Hinihingal na ako, Pepe. Paano na yan?
Ako po, sana nandito sila Mami at Daddy. Mami! Daddy!
Ganun nga ang nangyari. Hindi kinaya nila Pepe at Susan ang pagtakbo ng mabilis at matagal dahil hindi sila nasanay mag-exercise at kumain ng mga gulay at prutas na makakatulong sana sa pagpapalakas ng kanilang katawan. Nung papalapit na ang mga humahabol kina Pepe at Susan, biglang,
Huwag kayong matakot! Ililigtas namin kayo!
Sa tulong nila Meli Malunggay, Tali Talong, Benny Banana, at Nina Pinya, naligtas sila Pepe at Susan.
Yay! Salamat, niligtas niyo kami! Ang galing niyo, Super Gulay at Super Prutas!
Walang anuman. Masaya kami na natulungan namin kayo. Oo nga. Ako nga pala si Meli Malunggay. Ako naman si Tali Talong. Ang tawag sa amin ay Super Gulay.
Ako naman si Benny Banana.
At ako naman si Nina Pinya. Kami naman ang Super Prutas. Hindi niyo ba kami kilala?
Sorry, hindi kasi namin kayo paboritong kainin eh. Mahilig kami sa mga pagkaing hindi masusustansya.
Ha? Naku, Pepe, Susan! Napaka-importante, lalo na sa batang katulad ninyo, ang pagkain ng gulay at prutas. Bukod sa sustansya sa pang-araw-araw, tumutulong kami sa pagpapalakas ng katawan upang maiwasan ninyo ang sakit.
Tama! At hindi lang yun. Kami din ang nagbibigay ng kailangang bitamina ng inyong katawan para kayo maging malusog na mga bata.
At isa pa, katulong namin ang exercise at food supplements sa pagbibigay ng sapat na tibay ng katawan.
Kaya pala mabilis kaming manghina ni Pepe kasi tamad kaming mag-exercise eh. Oo nga, Susan.
Dapat kumain kayo ng gulay at prutas dahil makakatulong ito sa inyong kalusugan. Kagaya ko, kaming mga malunggay ay mayaman sa vitamins A, B, at C. Nagtataglay din kami ng calcium na pangpatibay ng ngipin at buto, iron para maiwasan ang sakit sa anemia, at protina na tumutulong sa pagpapatibay ng inyong muscles. Tama si Meli Malunggay. Kaming mga talong naman ay mayaman din sa vitamins A, B, at C. Nagtataglay din kami ng mga protein na tumutulong sa development ng inyong skin, hair, mga kuko sa daliri at paa. Mayroon din kaming calcium, iron, at phosphorus na katulong ng calcium para sa pagpapatibay ng ngipin at buto.
Hindi lang yon! Kaming mga prutas kagaya ng banana o saging ay mayaman sa mineral na potassium na tumutulong naman sa pagpapatibay ng inyong muscles. Nagbibigay din kami ng energy pampalakas. Mayaman din kami sa fiber na kailangan ng inyong katawan para sa digestion.
Kami namang mga pinya ay mabuting source ng fiber, vitamin C, calcium, at potassium. Tumutulong din kami sa pagpapatibay ng inyong mga buto.
Ang galing naman pala! Hindi namin alam yan ah!
Ngayon, alam niyo na ang dapat gawin, hindi ba?
Oo, Meli Malunggay. Mula ngayon, kakain na kami ni Pepe ng gulay at prutas. Mahalaga pala ang pagkain nito? Oo, Susan.
Tama pala sila Mommy at Daddy. At hindi lang yun, sasamahan na rin namin ng exercise araw-araw. At babawasan namin ang palaging panonood ng TV at paglalaro ng computer games.
Ayan, tama nga yan, Pepe, Susan. Ang pagkain ng gulay, prutas, at sapat na exercise ay tumutulong magpalakas lalo na sa mga batang katulad nyo. Ang pagkain nyo ng pagkaing masustansya ay makakatulong para kayo'y maging healthy. At kapag ikaw ay healthy, hindi ka magiging sakitin. Kaya sabihin nyo kay Mommy at Daddy na magmula ngayon, kakain na kayo ng mga prutas at gulay. Higit sa lahat at hindi na ipagpapabukas. Dapat ninyong pahalagahan ang pagkain ng healthy foods. Makakatulong din ang pag-inom ng mga food supplements na nagtataglay ng dagdag na vitamins at iron.
Tama! Mula ngayon, puro masusustansyang pagkain ang kakainin namin at magsisimula na rin kaming mag-exercise. Salamat, Meli Malunggay, ha? Tali Talong, Penny Banana, at Nina Pinya.
Walang anuman.
Walang anuman.
Bye-bye!
Ha? Panaginip lang pala? Oo nga, Pepe. Isang panaginip na may magandang aral. Ayokong maging sakitin, Pepe. Ako din, Susan. Mula ngayon, sabay tayong kumain ng gulay at prutas, ha? At sabay din tayong mag-exercise. Sige, Pepe!
Magmula noon, madalas nang kumain ng gulay at prutas sina Pepe at Susan. At madalas na rin silang mag-exercise. Dahil dito, binigyang halaga nina Pepe at Susan ang wastong nutrisyon. At diyan nagtatapos ang kwento nina Pepe at Susan. Isang maikling kwento tungkol sa wastong nutrisyon. A production of Texpert Advertising and Promotions Incorporated.